Noong December 20, may inilabas ang PHIVOLCS na update on the sequence of earthquakes offshore of Ilocos Sur, Philippines. So ito ay bandang alas 6 mga buddy at makikita ito sa kanilang Facebook page. So ang sinasabi dito mga buddy, ipapakita ko rin sa inyo para at least ay nakakasabay kayo dito sa ating pinag-uusapan. The DOST PHIVOLCS Philippine Seismic Network has monitored a sequence of earthquakes with preliminary epicenters clustering offshore in the West Philippine Sea, approximately 100 kilometers west-northwest of Santa Catalina, Ilocos Sur. Since 4:02 a.m. of December 17, 2024, a local of 49 earthquakes with magnitude ranging between 1.8 to magnitude 5 were located with epicenters clustering in the same vicinity as shown in Figure 1. So the largest earthquake, denoted as yellow star in the sequence, occurred on 19 December 2024 at 9:09 a.m. with magnitude 5 and focal length of 27 kilometers and was reportedly felt in Santa Catalina, Ilocos Sur as intensity 2 using the PHIVOLCS earthquake intensity scale. So ito mga buddy, itong mga lindol na to na na-detect sa may parteng ito ng Pilipinas. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung kabuuang area nitong lugar na to. Dahil mas nakakapangamba itong lindol na to kaysa sa doon sa the big one na inihintay natin na pwedeng mangyari dito nga sa West Valley Fault System na sinasabi na magnitude 7.2. Pero itong lindol na to mga buddy, no, itong lugar na to na kung saan pwedeng magkaroon ng mas malakas na paglindol ay higit pa sa magnitude 7.2. So yan yung sinasabi dito. And dito naman, bali 2 pages yung mga buddy. So ito yung Pilipinas, ito yung location, ano, yung nagkaroon ng magnitude 5. At nakalagay dito yung pwedeng gawin in case na magkaroon ng paglindol. Saan nga ba itong lokasyon na to na itinuturo sa mapa? So kung ito ang mapa ng Pilipinas, nandito mga buddy sa area na to, yung sinasabi na naganap yung mga series of earthquakes. At hindi naman maikaila sa inyo, lalong-lalo na kung kayo ay mahilig magbasa, na itong lugar na to talagang napakaraming paglindol ang nagagawa nito. Dahil ito mga buddy ay ang Manila Trench. So ano ba yung Manila Trench? So kung mapapansin niyo mga buddy, itong malalim na bahagi na to, yan, na nasa western side ng Pilipinas, yan ang tinatawag na Manila Trench. Okay.
Punta tayo dito sa Manila Trench. The Manila Trench is an oceanic trench in the Pacific Ocean located west of the islands of Luzon and Mindoro in the Philippines. So, nandito siya. So, the trench reaches depth of about 5,400 meters in contrast with the average depth of the South China Sea of about 1,500 meters. It is created by a subduction in which the Sunda Plate or yung part ng Eurasian Plate is subducting under the Philippine Mobile Belt. So pag sinabing subduction mga buddy, so yung sinasabi dito, yung Sunda Plate ay nagsasubduct, pumapailalim under Philippine Mobile Belt. Okay? So balik tayo dito sa Google Earth. Ayan. Ito yung sinasabi na subduction zone or kung tawagin nga yung Manila Trench. Producing this almost north to south trending trench. The convergent boundary is terminated to the north by the Taiwan Collision Zone and to the south by the Mindoro Terrain or Sulu-Palawan Block colliding with Southwest Luzon. Alam naman natin na ang Pilipinas ay nasa Ring of Fire. Kumbaga, nandoon yung mga lugar, yan yung mga lugar na yung nasa Ring of Fire, yung nagkakaroon ng mga maraming paglindol, may mga volcanic activities, no? Kasi nandyan lahat, halos mga boundary yan ng subduction zone, mga buddy. So the Manila Trench is associated with frequent earthquakes, and the subduction zone is responsible for the belt of volcanoes on the west side of the Philippine island of Luzon, which includes Mount Pinatubo. So kung titingnan ninyo mga buddy ang kabuuan ng Pilipinas, mayroong subduction zone na nakapaikot dyan. Itong Manila Trench, yung Negros Trench nandito, itong Philippine Trench, yan yung pinaka mahaba dito, yan ang nasa eastern side ng Pilipinas. Halos kalimitan dyan, nandyan yung mga lokasyon ng mga bulkan, no? Kagaya dito sa Manila Trench, dito sa subduction zone na to, nandito yung Pinatubo, nandyan yung Taal, etc. Diba? Dito naman sa kabila, nandyan yung Mayon, at yung mga iba pang mga bulkan na mga aktibo sa Pilipinas. Okay? So yan ang mga subduction zone. At kung titingnan natin ang kabuuan nito, ang sinasabi na Ring of Fire ay nandito, papaganyan siya, oh. Nakapaikot siya mga buddy. Kaya madalas magkaroon dyan ng mga paglindol. Ang ating ipakita dito mga buddy ay yung mga lindol na nangyari or may kaugnayan itong Manila Trench. Yan. Significant earthquakes from 1924 hanggang dito up to 2022. So far, ang pinakamalakas mga buddy ay itong magnitude 7.5.
Noong 1934 sa may Cabitaugan, west of Cabitaugan. Saan bang lugar to Cabitaugan na to? Yan, Ilocos din mga buddy. Ayan, oh. So, posibleng maulit itong magnitude 7.5. Dito pala to. Ayan, oh, sa Cabitaugan. So, Santa Catalina, officially the municipality of Santa Catalina is a municipality in the province of Ilocos Sur, which is dyan nangyayari ngayon yung mga paglindol. So, 1934 yan mga buddy. Magnitude 7.5 sa Paluan naman. Dito naman ito sa, alam ko, sa Mindoro din to. Yun ang pinakamalakas, no? Nagkaroon uli ng post ang PHIVOLCS tungkol naman dito sa Manila Trench. Ang sinasabi dito, sa ginawang tsunami simulation, hinati ang Manila Trench sa apat na segments. Ang mga sequence ng offshore earthquakes sa Santa Catalina, Ilocos Sur ay nangyari sa Manila Trench Segment 2. So, base sa model, ito mga buddy, no? Ang worst case scenario, kung sakaling gumalaw ang buong Manila Trench Segment 2 ay isang magnitude 8.4 na lindol. Yung worst case scenario, kapag gumalaw ang the big one or yung West Valley Fault ay magnitude 7.2 lang mga buddy. Pero ito, pag gumalaw ang Manila Trench Segment 2, worst case scenario, magnitude 8.4. Kapag nakalikha ito ng tsunami, ang unang alon ay makakarating sa baybayin ng mga probinsya ng, ito, tandaan nyo to, Zambales, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Cagayan sa loob ng 2 hanggang 15 minuto. Ganun kabilis. Tapos ang taas ng alon maaaring umabot ng 3 hanggang 15 metro. So makikita sa table ang mga calculation point based sa pag-aaral ng DOST PHIVOLCS. And dito meron ditong mga paraan, ano, maging mapagmatyag sa mga senyales ng lokal na tsunami, no, malakas na lindol, then biglaang pagbabago sa antas ng tubig dagat, magkakaroon ng drop, then kakaibang tunog mula sa dagat. So kapag nakaranas ng kahit isa sa mga senyales na ito, agarang lumikas sa mataas na lugar o papalayo sa dagat. Pero kung ang Manila Trench ang gagalaw, imposibleng hindi nyo maramdaman. Sa lakas ng magnitude 8.4 na yan, yanig ang buong Pilipinas yan. So nandito mga buddy yung mga arrival time, no? Halimbawa sa Cagayan, 10 minutes, nandun na yung big wave or yung tsunami. 3 minutes sa Pagudpod, Laoag, 5 minutes, Vigan, 4 minutes, San Fernando, 6 minutes, Bolinao, Pangasinan, 15 minutes, medyo malayo, and Palauig, Zambales, 2 minutes. So, yun ang sinasabi dito sa ano to, sa post na to ng PHIVOLCS, which is medyo alarming nga naman mga buddy, no? Kaya kung hinihintay natin na magnitude 7.2, eh malakas na. Mas malakas itong pwedeng i-generate ng Manila Trench Segment 2. Magnitude 8.4.
na lindol. So maging mapagmatyag po at palaging umantabay sa mga anunsyo ng ating lokal na pamahalaan at ng PHIVOLCS.